kita naman niyo kung gaano uh, kalaki ang naging uh, sira sa infrastructure. At uh, yun ang uh, tinitignan namin, inspeksyon namin. Tapos yung kabuhayan. At uh, marami talaga, ang laki, ng, ang, uh, ang laki na talaga ng tubig. Maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa na mga flood control. Nandiyan ang mga flood control na overwhelm lang. Asa, eh, yeah, tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong undoy, 411, something, 400 plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Christine, ang bumagsak na tubig is about 700 plus. Halos doble ng undoy. Kaya yung flood control, ginawa natin para sa mga baha kagaya ng undoy. Bag bago ito. Tite, kausapin nyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari, hindi pa nangyari sa buong buhay nila sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig. Tapos yung mga nabaha, ganun din. Bumabaha siguro dati, pero hindi ganito kalaki. Nagbago talaga ang panahon. Kaya yung climate change na aming pinag-uusapan ay talagang uh, naging nakikita na natin, hindi na kailangan ipaliwanag dahil uh, eh So uh, unfortunately, uh, nararamdaman na talaga natin na sarili natin. We, hindi na natin kailangan pa ba, uh, basahin pa yung mga report o study ng mga scientifico. Alam na natin kung gaano kabigat ang magiging uh, epekto ng climate change. Kaya hindi bali ba sa tulong lang tayo ng tulong. They have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang nang overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito. Kaya tal, uh, dapat ta, uh, maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget ko, hindi kung ano yung science, what's the science, follow the science, see what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito, nakita nyo ba yung nangyayari sa Espanya? Nakita nyo ba yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar, sa states, yung mga nangyayari? Ganyan din, sa, doon din sa mga lugar na yun, eh ngayon lang nangyari yan. Kaya, t uh, kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design, patitibayan natin yung mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay, lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin na mas magandang design. And again, it's climate change. It's something that never happened before. And it is something that we have to deal with. There is no other way. It's something that we have to deal with. We have to be smarter. We have to be Uh, more technologically uh, aware of what is available so that we can uh, reduce the effects. And that is why pinaglaban natin yung Loss and Damage uh, Board na dalhin dito sa Pilipinas dahil sana sila itutulong sa atin para ayusin lahat yan.